Guys, ang aking ginawa. Yan, na puto. Ayan guys. Gumawa na naman ako ng kakanin guys. Ayan. Simple lang yan guys. At wala pang, ang gastos niyan, wala pang 50 pesos yata. Mga 50 pesos lang, 60. Yan. Makakagawa ka na ng puto. Ayan. Yan ang aking pangalawang gawa na puto guys. Yan. Nag-umapaw sa cheese. Yan. Yung anak ko kumakain na doon. Nasarapan na naman daw siya. Sabi niya, sobrang sarap talaga daw ma. Sabi niya, ayan guys. Ayan ang aking recipe today. Yummy, yummy. Puto cheese. Ayan. Mas masarap yan guys pag mayroon egg salt sa ibabaw nakasama doon sa cheese. Wala kasi akong egg na pula eh. Kaya yan lang muna guys. Yan. Paggawa ko ulit niyan, yun. Dadamihan ko na paggawa kasi para sa mga party, yan, pwede yan gawin. Yan. Ang aking recipe, kakanin. Yummy, yummy. Mayroon pa yung nakasalang doon, iba-iba kulay, iba, dalawang kulay guys, white at red at saka orange. Yan. Yun lang kulay na meron ako eh. Sa susunod, iba't ibang kulay na yan guys. May green, may purple at red, orange. Yan. Susunod may makikita na kayo. Subscribe nyo ako sa aking YouTube channels guys, The April Aquino, para updated kayo sa aking mga video. Thank you for watching. Ayan guys, subscribe pa more and follow pa more. Thank you, thank you very much mga ka-reels, mga ka-YouTube.